Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers sa masusugid po nating mga taga-abang dyan. Sa mga nag-aabang lagi dyan, naghihintay po ng mga lucky numbers, natatayaan po nila ngayon pong hapon yung mga last draw na mahilig dyan. Ito na po mga kalaki, ibibigay na namin sa iyo ang mga lucky numbers na gusto mo. Pero bago yan, syempre mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga member ng private consultation, sa mga nanalo na po, congratulations sa mga hindi pa po, tututukan po natin yan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, legit na legit po mga lucky numbers natin na nakakapagpanalo po tayo. May mga nananalo, meron din pong hindi. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila dahil po may mas magandang kapalarang nag-aantay sa iyo. Malay mo, ikaw palang una naming milyonaryo. Okay mga kalaki, ang mga tips at lucky numbers po na binibigay namin sa inyo, kung gusto nyo, tayaan nyo po. Kung ayaw nyo, okay lang po mga kalaki. Malaya po kayo makakuha ng mga lucky numbers kahit saan nyo po gusto. Pero sa mga dito po na laging nanonood sa amin, sa vlog namin, stay lang po kayo dyan dahil ngayon pong magpapasko, gusto po namin mapasama kayo sa Book of Winner namin ni Lola ngayon pong taon na to. At sana ikaw na ang susunod na mananalo ngayong last draw na to. Eto na mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin. Mamimigay po tayo ng mga two digit tatlo, three digit tatlo, four digit tatlo, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki para po yan sa masusugid nating mga followers at ikaw na yon. Okay, so eto na mga kalaki ha. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara na po mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto, eto na po mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-six at number thirteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number fifteen at number twenty-four. Ayan. Siyempre po, ang pangatlo po, number eleven at number twenty-five. Ayan po yung pangatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one, four, seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, three, two. Ayan po mga kalaki, syempre. At ang pangatlo po, number six, one, three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two-digit at three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yung i-rumble pag itilaban nyo, itinayaan nyo po sa suki nyong outlet po. Pwede po rito ang two, ang S T L, National at saka po Lotto. Ayan po mga kalaki. At syempre, pwede nyo rin pong i-rumble ang four-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven, zero, two, two. Ayan po yung una. At ang pangatlo po, ang pangalawa po, number three three five six. Ayan. Siyempre, at ito na po ang pangatlo, number nine one two seven. Ayan po yung pangatlong three, uh, four digit lucky numbers. Pwede nyo rin pong i-rumble yan mga kalaki. Okay, so bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, syempre, sa mga bago po sa mga vlog namin at sa mga nais pong makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw, ito po ang mga dapat na ipapollow nyong account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ayan po. At syempre po mga kalaki, uh, may second account po tayo, Red Parunquin din po na merong fifty thousand followers sa Facebook din po namin yan. Naka-yellow t-shirt ako, may picture namin ni Lola Carmen. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook na pwede po kayong mag-request, mag-message po. Kapag nabasa ko po yan, na kayo po i-comment ng comment, share na share ng video at nakapollow, automatic po meron po kayong lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. At syempre po, meron po tayong YouTube, Red Parunquin din po na meron pong uh, sixteen thousand three hundred followers. At syempre, TikTok. Ayan po, meron po tayong TikTok na pwede nyo po kami subaybayan. four hundred seventeen thousand followers. Ayan po mga kalaki, mga legit na legit na account po mga kalaki na talagang sinusubaybayan naman ng marami na talagang ipinapollow. At sana, sana, sana isa ka sa mapanalo namin ngayon. Okay mga kalaki, kaya eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po, walang bayad ito. Private consultation po ang may, ang may membership fee at gusto ko po isa ka sa mabigyan namin ng code. Kaya magpa-member ka na. Sa mga gusto po magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin dito sa private consultation. Dito pala ang swerte mo. Kaya kung interesado ka, mag-message ka na. Usap na po tayo. Okay mga kalaki, eto na po ang mga five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-one, number twenty-four, at number sixteen. Yan po yung una. At eto naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-five, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki. At syempre bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya eto na mga kalaki ang dapat mong tayaan ngayong hapon na ito. Alagaan niyo po ito ng three days ha, bago natin palitan. Umpisa natin sa number fourteen, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-seven, number twenty-one, at number five. At syempre, ito naman po ang pangalawa. Number eight, number twenty-seven, number twenty-three, number thirty-eight, number forty, at number three. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong hapon ng alas singko. Takbo na sa suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre dito na po tayo sa paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay kay Melissa. Ayan, kay Ma'am Melissa Nunez. Ma'am Melissa Nunez ng Quezon City. Hello po, maraming maraming salamat po sa pamilya Nunez dyan. May Nunez din po dito sa amin sa Nueva Ecija. Hello, shout out po. Maraming salamat po sa panonood nyo po lagi sa amin. At sana po palarin kayo ngayon pong Ber months. Manalo, manalo, manalo po tayo. At syempre, ito po ang paborito rin ng lahat. Okay, shout out po tayo sa Uy, dito po sa Dubai. Hello po may mauy. Sa mga O F W natin dyan sa Dubai, maraming salamat po sa panonood at pag-abang po ng mga lucky numbers. Marami po kaming members dyan. Marami po kaming followers dyan at marami po akong kamag-anak at kaibigan dyan sa Dubai. Ingat po, sana maimbitahan niyo ako sa, sa Dubai. <laughs> Gusto kong pumunta ng Dubai. Pupuntahin niyo nga ako dyan. Kita-kita tayo. Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki. Good luck, good luck, good luck. At good luck po. Sana po irambol niyo yung two digit, three digit, four digits. Okay? Ingat at good luck mga kalaki. Sana ngayong gabi, palarin ka at manalo. Good luck! Ingat!